And done for our 30 minutes workout. Ngayon, punta naman natin yung update sa ating function hall. Siyempre, tapos na yung workout. Dito naman tayo, workout naman natin yung pera natin. Dito. So, jumping jack!
Ay, Ginoo ko tabang, guys. Ay, gihangak.
Picture, picture ha. Sakit ang kilid, uy. Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Lago, day! Day! Yung nag-exercise kayo pero
10, 9, 5. It's our second day today for the exercise. And after this, pahinga, tas kain. Ganon din. Meron kaming ginagayahan dito, guys. Ayan si Argel. Naglalaba kasi bukas ay despedida namin. So ngayon naglalaba muna siya. Doon na tayo sa <laughs> kurot siya, guys. Doon tayo sa ano, function hall. Lily! May guest tayo dito, guys, na nagbibilyard. Yan. Nagsusulong. Hindi naman marunong. Hindi naman marunong magbilyar. Oh, di ba? Kunwari marunong siya si Gambling. Goblin. Ay, hiningal ako. Dito tayo sa... Hala, nandito na sila sa area. Sa kabila. Ito na. Tapos na rin magpintura dito sa first layer. Dito na sila sa second. Ayan, nagpipintura na si Lingling ng itim kasi tapos na ang red. So, dito na sila ni Bimbo. Na, kailangan pa naman bukas na kami maglinis. So, dito na sila pala. Ayan o. Hoy, sigurado ba ninyo nga ang limpyo nga. Nalagi na mga butas-butas. Na yung mga butas-butas, guys, kasi yan yung pinag... Okay lang kasi pasalibo naman yan dito eh.
No. Basig pwede na siya kanang bubuan tubig. Nasa sulod daw kay na ang alikabok. Dili pwede ihulom sa Ha?
Limpyo-limpyo ba?
Oo, dapat yun no, kagaya niya limpyo kayo.
Pili sa limpyo.
Kanang mga ingani mo na ipanghatag sa mga bayot. Yung limpyo lang.
Kay hulay kita daw.
Oo, pilihan ninyo tas
Basta kay ba?
dagan man na kaayo, dagan pa kay tatanggalunon no.
Pili lang basta kay limpyo.
Kasi yan, ganyan, yung malinis.
Kana mura sinaw be.
Okay lang atubangan limpyo tanawa.
Kana na lang be kay la.
Nandito na pala sila na area guys, so naglalagay na sila. Oh, di ba? Mas cute siya tingnan na
Putli kani ben labaw kay babaw bay.
Pasig pili na.
Ay nasa da.
Dito sila sa kabila. Ah, naglalagay na pala sila dito ng ano, canopy or wings. Wings naman ginagawa nila dito sa kabila. Kaya sa may wings guys, para yan yung wings niya. Para hindi siya magsalibo pag malakas ang hangin o ulan palabas. So lalagyan din siya ng polycarbonate din kagaya doon. No? Dito na sila na area. Buti pa yung uban o limpyo kaayo. Malinis. Wala, ang ganda na kasi meron na siyang ano, oh, nalagyan na. Charan! So may nagsasabi daw, mukha daw ka ng tangkal, pigiri daw, or pwede na magsabong daw dito. <laughs> Ayan, sinadya ko talaga yan, at least mas okay yung area na nakaganyan siya. Tapos bukas maglilinis kami kasi, or mamayang hapon maglilinis kasi mayroon magre-rent dito ng morning. Ayan. Malinis ang pool. Kailangan anuin yung mga lamesa na. Tapos, unya din may pagawas din tanan ng mga dili kinanglan nga mga bakal-bakal kay may magrent pa ugma. So, nagbabanlaw na si Argel and wala pala si Britney guys kasi sinamahan yung mama niya kasi nagsusuka. Yun pala, hindi na accurate yung grado niya sa kanyang salamin, sa kanyang mata. So, nagpa-check up sila ng mata. So, habang nag-inom ako ng milk, dito naman tayo magsampay sa pinagbanlawan ni Argel. Let's go! Ang ulam ngayon ay bihon at ensaladang talong.
Lalaga yan, tas lasahan.
Tapos tuyo.
Tapos, sabaw. Tama di bulad to?
Ano bulad ito?
Sabaw ng nanan eh.
Sabaw.
Kabalo di ka mag-edit. Na-eskwela man siya. Nadabi ka nag-eskwela man. Ay, di mo sa pwede kay artista man siya, no? So, ganito lang kami araw-araw, guys. Pag maraming labahin, just wash and wear. Wherever I'm weary from the bottom that makes sense of sadness.
Okay,
So, ito na ang aming ulam for today. Basoy na naman. May patola. Patola yan?
Mga palit sa kuan.
May patola, kalaba. Ay, paniti tanan mang. Kaya nandiyan ang enzyme sa balat.
Ako di na kong panit ko daan.
Oh. Nandiyan ang sustansya.
Kato mga daot akong kuan.
Ayan. At syempre, meron tayong bihon with sardinas. Bihon muna tayo ha, kasi wala pang sweldo mamaya kasi walang pera. Bihon muna tayo ngayon ha. Kagabi kasi social-social kami, chicken-chicken, everything. So, tapos na rin maglaba. Ang dumi ng tuwalya namin guys, no? Kasi lagi kami nagpapakolor ng buhok dito eh. Kaya yung tuwalya namin ginagamit color-color din. <laughs> So, mainit ang panahon, madali lang yan matuyo.
Hello from Bohol. Kaya pala maramog mga tarsier.
Anak ni Ma'am Bruwa sa Villanueva ba?
Ah, bruha ka pala eh. Bruha?
Ang iyang mama, si Ma'am Bruwa.
Ah, Ma'am Bruha.
Ninyo dahil siya sa nang Bikiri na Ramos.
Ah.
Kaila ka Ramos Bikiri.
Hindi ko magkadto dito.
Di ba may Ramos Bikiri sa saan?
Wala ka bantay po. Sa mga taga Ramos Bakery, hello. Penging pan.
Kuan, from Bohol, yun, Brent.
Bohol di ay. Bantura kay mura kag tarsier, ma'am.
Ah, sagikan. Bohol man sagikan.
Brent, katong pag-adto nimo gusto ko ako kang i-invite.
Bol ano
Ah.
Lang ko nimo gi-reply.
Malay ko ba? The friend.
Alam mo na.
Na, makita man ka sa Facebook, mulabay man ka sa among timeline.
Di mi friend.
Mulabay man ka sa timeline oy.
Ano mo? Kaya nga, di mo ko maka-reply good kay daghan kaayo.
Nga di lagi dagan kay di man na pwede di tanawon tanawon. Makalingkat may kasi.
Thank you. Ija ija. Asa ba sa Bohol?
Balik kami.
Asa ba dapit sa Bohol kalibo?
Laran gyud sentro.
Tagbilaran gyapon mi. Akong lolo to dito ay lola, patay naman siguro to. Sakit sa akong tiyan oy. Kalibanga ko.
Gana kung ba na.
Shout out sa mga up-upon dyan.
Ay,
Fungisol. Ito yung Fungisol na ginagamit sa mga up-up niya, guys. Oh.
Wala na.
Oh, wala na yung up-up niya. Yung down-down na lang yung problema.
Wala!
Kasi Ah.
Wala ba yan ay brief?
<laughs> Ay, huwag mo ano yan. Ayan na, mayroon pa konti, oh.
Hindi, kamay na lang naman siya.
Oh, di ba?
Yung iba, ako na. Iba lang talaga yung amoy niya, no?
Eh,
Parang ang tapang.
Hindi kasi ano siya eh, pampatay talaga ng fungi eh. Tsaka ang maganda dito guys, huwag mo nang gamitan talaga ng bulak kasi nga na-absorb ng bulak.
Sayang.
Oh, sayang.
Tapos tsaka,
Guys, sobrang daming up-up niya guys dati as in.
Dito.
Ngayon wala na oh. Kasi minsan di ba?
Ayan, actually, ayun, may mga ano pa, ayun, no.
May mga may puti-puti.
Hindi, Ilapit mo onte para makita. Ayan. Yan yung mga bakat. Oh, ayun, lighten na siya.
Kasi guys, minsan kasi di ba na may gumaganon sa kanya, kumikis, tapos madumi siguro hindi nagtoothbrush.
Hindi. Ang cause kasi nito is yung pawis natin. Ang kahit anong uri ng Yung alipunga, hadhad, because of the pawis.
Pawis or moist.
So kapag hindi mo siya nahuhugasan o hindi ka nakakapagligo, kasi di ba sa store, pawis, lakad, ganito, ganyan.
Bacteria.
So hapon na ako nakakaligo, hindi ako nakakapagpalit ng damit, kaya nagkakaroon tayo na
Paano yung mga bumibili sa iyo tapos kuan ka, madumi ka?
So paano ginaganon ko yung ulam?
Ah. <laughs> Fungisol! Paubos na siya.
Ganon din sa paa mo.
Oo, sa paa ko. Alis. Siya, Oyong din, nagkaroon siya ng rashes sa liig, oh, pero hindi pa niya nibunot. Nilagay mo din ito. Hindi kasi pisan lang dapat din eh.
Yeah.
Bungang iro, bungang iro.
Bungang araw.
<laughs> Bungang araw. Bungang iro.
Yeah, kagudumi ng mga skin niyo.
Wow!
Wow!
Ayan po, hindi na yung kaya ng Fungisol. Dapat talaga sa kanya, ano talaga, bakbakin na talaga yung balat niya. At dahil nagkalibanga ko, na ako Yakult. Yakult! Do you want to drink Yakult? Hala, pautog lagi ka. Ay, magkukon ng iring ha. Tanawa.
Yung kay Yakult. Kasi nakakain ka ng masama kagabi.
Brinda mo na.
Ano ko?
Abi sabi. Ayaw na. Ambi na, ambi ba? Ambi ba?
Ayaw na! Iba ka, Brenda na.
Ambi gani na ina ina Gina. Amang kalabod ka ba mahog baboy?
Ayo, ayo, na kaya ayo, ra ba na?
Di lagi yung uyok mo na day.
Ha? Kaka man ka.
Wala man ka diri, pinakaadlaw.
Kahapon pa kay kagiabot, yawa ka.
Gina.
Hoy!
Ina ba?
Mura kag mamaligya baboy. Animal mo na siya oh. Mani si Arnold, ay Andre dili. Kay mag-order tag kuan na. Palapa.
Kanin na lang. Slow ba ni?
Kapoy kayo mag 10 minutes guys sa tinuod lang. Dugay kay moabot ang 10 minutes sa pagba-vlog sa tinuod lang jud. Kapoy kay mag sige iring-iring og kanang video bitaw.
Ay mag-update ko karon sa imong yuta.
Kapoy kaayo so oh, sa mga nagsabi diyan ha, lisod kaayo pero kaya lang. Pero alam niyo kasi pag sa YouTube, bahala na, sinabi ko na sa inyo yan.
Balik akong vlog update.
Andito na pala sila sa may dulo. Oh, pack. Ayan na sila guys. Kaso nga, hindi masyadong malinis yung ano, yung carbonate. Polycarbonate. Ibasa na ni Mama? Ano man na nga na? Gilumot? Katulad kay kuan ha, limpir kayo. Okay ra na eh. Yan nila. Ang ano namin concern is yung ano niya, yung polycarbonate is ano siya, hindi siya makintab unlike doon no. Sa taas makintab. Ito malabo na. Tanaw yok, iyang giyabo ang kuan sa iro, nawa. Ang pasaw.
Di mo diya gakwaon na puno na kaayo na iyabo na lang.
Ya ito ko ang udto na kay sa baboy kana na.
Puno na kaayo ang ginuto.
Pwede may butang sila nga balde. Bantay siya na lang ibaw sa baboy. Bawg tuyos baboy wa ako. Maligo na ako guys. Kapoy kay maligo ko kay. Woo! Tapos na ako mag-vlog. Naka 10 minutes na ako. Nakagawa na rin ako ng content for Facebook na Reels. So now it's time for swimming, relaxing. Then after this is pahinga and then editing. Woo!